Kaya pala ganito ang naging resulta ng kapalaran ko. Kasi alam ng Diyos na kaya ko. Sa edad kong 'to, napagod na akong magmadali. Kaya lahat ng ginagawa ko ngayon, ini-enjoy ko na lang. Siguro sa dami na rin ng aking pinagdaanan, napagtanto ko na ang buhay ay mas malawak at mas mahiwaga pa sa mga problemang dumarating sa buhay natin. Tumatanda na tayo, baka sa kakahabol natin sa masagana at maayos na buhay, ay hindi na natin nai-enjoy ang buhay. Baka nabubuhay na lang tayo dahil nape-pressure tayo sa sasabihin ng ibang tao. Marami na rin akong mga naging maling desisyon sa buhay, pero lahat yun nagsilbing aral sa akin at natuto ako sa mga pagkakamali ko. May mga taong sobra nating mamahalin at bibigyan ng halaga, pero ibabalik lang sa atin ay kabiguan at matinding trauma. Kaya huwag nating lilingunin ang mga taong tulad nila dahil mas payapa kapag hindi ka na interesadong malaman pa kung ano pang balita sa kanila. At huwag mong idepende ang sarili mo sa kahit kanino. Tandaan mo, kahit sarili mong anino, iiwan ka din nito kapag madilim na ang paligid mo. Kailangan natin matutunan na huwag ikumpara ang sarili natin sa iba dahil hindi natin laban ang laban nila. Karera mo 'to, di nila karera. Dahil ang buhay ay hindi naman nasusukat sa kung sino ang mayaman, kundi kung sino ang payapa. Kaya galingan mo lang palagi, tol, dahil napakaraming tao mapanghusga, hihilahin ka pababa. At lagi mo 'tong tatandaan.
Swimming ka, oh, doon. Saka dito sa paa ko.